Ito, magandang umaga. Magandang umaga sa lahat sa Divine Guardians of Yahweh, lalo sa aking kasamaan si Divino, si Maestro Divino Sator Coronados at si Julius Arcangelus na binubuo talaga namin yung Divine Guardians of Yahweh. Uh, sino pong gustong sumali sa aking team sa Divine Guardians of Yahweh, P M na niyo po ako o di kaya si Maestro Divino Sator ang i-P M ninyo para masali po namin kayo sa aming samahan sa Divine Guardians of Yahweh. Maniwala at magtiwala po tayo. <clears throat> Okay. Sige na, boss. Atong tel daw, eh. Higit siya kaundang ba? Piyong na. Sakit? Okay. Tulog na, piyong na ha. Ang gamit po nating ipit, ito lang pong papel yung pong ating ginawang ipit. O di kaya, pandakaki na bigay sa akin ni Maestro Divino Sator. Yan po lang ating gamit na pang-ipit at panusok. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat na siyang gumawa ng langit at lupa, na kinakakatakutan ng masamang espiritu. Sator, Arepo, Tereto, Perarutas. Sa kapangyarihan ng Ama, sa kapangyarihan at pagkasulok ng mundo. Igni natura liberatora integra. Ang sino mang espiritu na gumagambala sa lalaki ito, tinatawagan kita ngayon din na pumasok ka sa katawan na ito. Santom Lucam, Santo Marcom, Santo Moanem, Santo Mateo, tinatawagan ko ngayon din ang mga espiritu na gumagawa, gumagambala sa lalaking ito, sa buong pamilya nito, sa asawa at sa mga anak. Tinatawagan ko kayo lahat ngayon din na pumasok ka sa katawan nito. Pasok sa katawan ng lalaki ito. Puh! Rexum. Puh!
Amatam. Puh! Miyaw. Puh! Kuhaon dili. Kuhaon nimo ni dili. Ha? Salbom. Pactum. Nobis. Igusom. Puh! Kuhaon dili. Kuhaon nimo dili. Ha? Dili. Dili. Ayaw mo. Destruat, Dojos Pater, destruat, Dojos Filius, destruat, Spiritus Sanctus. Puh! Kuhaon na. Kuhaon na dili. Kuhaon nimo dili. Ha? O, sop diretso hom, malamurot pilam. Puh! O, ikaw nakalis, balik. Puh! Mulaya sa mga kalargo, imo ipawd yung mga espiritu sa mga engkanto. Kuhaon nimo ni. Ha? O, kasi pangalan nimo? Pangalan. Pangalan. Pitarka, Arka, Asarika, Amartika, Amator. Puh! Kuha na nimo ni. Ha? O, sige. Agpasa. Kuha. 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 Sige. Agpasa. Agpasa. Salbum, Pactum, Nobis, Igusum. Puh! Pila mo kabuk na Binsiyo? Pila mo kabuk? Dua. Kinsa man ang isa? Kinsa man ang isa? Ay, imong asawa. So sa ato pa, ito niya nga didakop ta ka, imong asawa nagbuhi sa imo ah. Imo pang asawa? Ha? Oh. So duha mo karon sa imong asawa dire. Ha? No duha. Yagpasa. Tata. Tinatawagan ko ngayon din ang espiritu na bumubuhay kay Vincio. Saan ka man ngayon sa apat na sulok na mundo, tinatawagan kita. Pumasok ka. Pasok! Puh! Oh, ikaw na ni. Ikaw na ni. O, kinsa man ka? Kinsa pangalan nimo? Ha? Engkanto. Engkanto ka? Nga mang, nga jablo ka nga engkanto? Nakaya nimo siya buhi? Ha?
O kinsay nagsugo pud sa imo ah, nga albularyo, nga imong buhion eh. Kinsay nagtago sa imo ha? Kinsay na sa imong likod? O, tinatawagan ko ngayon din ang tao na mangkukulam na ginamit ang engkanto na buhayin si Bincio. Pasok! Puh! O, ikaw na rin tao. Ikaw na ni. Pangalan nimo?
Medyo.
Ha? So mag-usa naman itong engkanto. Ha? Agpasa. So, narito lo, malamuro ko lang. Puh! Wah, agpasa, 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 hugta, hugta. Agpasa. Ikaw na nimo tanan. Apil ang asawa ka na. Ha? Ha? Sanctos Dios, Sanctos Fortes, Sanctos e Portales, Panis to Dram, non, Virates tui, Dari qui, Lomarat, Viva, Victoria. Puh! Agpasa. Pasa. Kaya. Ha? Dili. Di pagi ka kakamatay. Oh, gatago pa ka. Nagtago pa ka. Kuhaon ta nimo ni taguan. Agpasa. Agpasa. Puh! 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 O, karon. Madutlan na gid ka. Nadutlan gani si Jesus nga Ginoo si Jesus. Ikaw pa kaya nga dyablo ka lang nga mambabarang. Ha? Madutlan na di pa? Madutlan pa di na? Ha? Madutlan na. Oh, pero na pa ka nagtago pa ka. Oh.
O Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, inihiling ko po sa inyo, Diyos Ama, na buksan niyo po ang pinagtataguan ng mambabarang na ito. Inihiling ko po sa inyo, Diyos Ama, na buksan at ipalabas siya. Puh! Okay. Ha! Hayag na kay ka, Bincio. Hayag na kay ka. O, kita na kay ka. Di nakakatago. Makatago pa, di na. Oh, di na. Uy, agoy. Nakagawas ka pero nagtago pa ka? Di ka magawas ng mga engkanto yung itaguan? May kay ka magtago. Ah, basta kung ta na mo itaguan. Buangan mo ay. Ah? O Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, wasakin niyo po ang lahat ang kanyang pinagtataguan ng mangkukulam nito. Saan man siya magtatago ay tatamaan at sasabog ang kanyang pinagtataguan. Kasama itong mangkukulam to na sasabog sa kanilang pinagtataguan. Oh! Hmm. Agoy! Patay na. Sabog na si Pinsyo. Puh! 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 Lahat ang kanyang pinagtataguan ay sasabog. Puh! Kuha na nimo. Agpasa. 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 Muli ang anak asawa ha. Muli yan. Ah. Yun. Marunong kang magtago, pero di ka katago sa ako, bisag asa ka magtago. Agpasa. Agpasa. Titriam. Churpam. Puh! Churpam. Am humam. Puh! Puh! Agpasa. O dagan pa sa anak ka? Kuha mo sa anak. Ah. Oh.
Kahit kay kabulok ko natin mong kaugalingon. O Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, hinihiling ko po sa inyo, Diyos Ama, na bulukin niyo po ang katawan na mangkukulam nito, na mag-asawa na mangkukulam. Hinihiling ko po sa inyo, Diyos Ama, sa tuluyan mabulok at lagyan niyong uod ang kanilang buong katawan. Hinihiling ko po sa inyo, Diyos Ama, sa kanilang pagpasakit sa taong ito, sila po ay mga demonyo na. Hinihiling ko po sa inyo na bulukin niyo po ang kanilang katawan. Puh! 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 Mabubulok ang lahat ng katawan. Puh! At may uod na sasama. Puh! Kinagalpuay tagaron og kuan kinsay kusgan nato magkinagalpuay, ha? Puh! O Diyos Ama, makapangyarihan sa lahat. Hinihiling ko po sa inyo, Diyos Ama, nasusuka ng dugo ang mangkukulam na ito. Hinihiling ko po sa inyo, Diyos Ama, ang lahat ang kanyang kasalanan ay pagbabayaran niya, na siya ay susuka ng dugo. Puh! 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 Susuka ka ng dugo. Puh! Habang buhay mong pagdusahan iyong ginawa. Puh! Suka ito dugo. Agpasa, kaya ko nimo? Agpasa? Agpasa, kung ano kay oras nimo? Puh! Puh! Oh, sige, agpasa. Duha pa mo si mong asawa niya.
Oh.
Ha? Oo. O niya, magsuka na magdugo karon.
Ah.
Ha? Sige, agpasa.
O Mama Mary, hinihiling ko po sa inyo, Mama Mary, na ibigay niyo po sa akin yung talim ng espada upang patayin ko po ang dyablo na mangkukulam na ito. Hinihiling ko po sa inyo, Mama Mary, ang dalawang dyablo na mangkukulam ito na mag-asawa, saan man sila maroroon ngayon, ay papatayin niyo po ang kanilang katawan at kanilang espiritu sa tuluyan, ang kanilang kamatayan na mag-asawa. Tawag, balik! Layas pa ka. Sop, daltalom, malamurok bilang. Prokultis mo. Sa pangalan ni Jesus, boss. Gising. Ah! Kahit gid siya. Musukol pa gid siya. Ah. Abe? Ang nagtatago sa dilim, ibubunyag sa liwanag. Ang nagtatago sa liwanag, ibubunyag sa dilim. Puh! Pasok! Ah, wala na. Supong na. Okay. Kasi na daya. Ah, wala na. So, wala daya. So, uh, grabe ba ito sa tigalpon nga magsuka sa dugo. Kabalo kasi ng istorya, wala.
Hmm?
Kabalo kasi ng istorya, wala.
Uban, uban wala, uban wala.
Ha?
Uban wala ko kabantay.
Mga kabantay. Grabe tinagalpuan na ito. Ito sa tigalpon na magsuka sa dugo. So, bantayan niyo siya, magsuka ba sa dugo dito? Manangalata iya ang ma-hospital gito siya. Dito niya kaya, wala na siya pangontrato sa ito tigalpo siya.
Mayra.
Ah.
Mayra karon makaton makatundaw na siya.
Patas anay tag-anta saya ah.
Kaya kung di nato siya pagsukag dugo, di nato bulokon niyang katawan, basin mo gara.
Apil tiyo sawa, sir.
Ito po, God bless po. Maniwala at magtiwala po tayo. So, hindi sana natin gagamitin yung para susuka ng dugo. Ginamit ko din ito nung una, na may ginamot ako na pinasuka ko ng dugo yung kalaban yung mangkukulam. Ayun, sabi ng pasyente, nagsuka ng dugo at nabulok yung katawan. Hindi ko sana gagawin, pero malakas talaga yung kalaban. Hiniling ko talaga na sana siya ay mamatay talaga. God bless po, maniwala. Sa sino pong gustong sasali sa Divine Guardians of Yahweh, P M lang po niyo ako. Dahil ibang orasyon ating ibibigay dahil wala sa iba na mga maestro o supremo nagbibigay nun. Kasi takot sila na baka sila ilalamangan sa kanilang estudyante. O, pero sa atin, ipapalabas po natin yan. Ang mga banal na salita ng Panginoon, ipapalabas po natin yan. God bless po, maniwala at magtiwala po tayo.